Visited the U K. It was fun. Should I visit the, the Philippines, guys? What can I do in the Philippines? Jollibee? Let me know in the comments down below. And should I also visit the U K? Okay, let's see. Where should I end the video? Let's end it with my flag or end it with the world map. But let's end it right here because this is where most of you guys are from. Yes. Okay, let's end it here. How do I remove my name?
As long as I'm breathing, I got a reason to pray.
Uh, okay, never mind. I, I can't remove my name. So let's end it here while I dance. Well, guys, that's all the time we had for today.
Praise the Lord, oh my soul.
I hope you enjoyed the video. If you do, please give this video a like. And if you haven't already, please subscribe to my channel and turn on the bell so that you miss any awesome video like this video.
Grabe yung nangyari sa ano 'no, sa L A. They mock God, talagang alam mo yun, parang ano yun, coincidence, nangyari lang after ng Golden uh, Award, 'di ba?
Subscribe really helps the channel. And thank you so much for staying to the end of the video. You guys are awesome. And thanks for watching. See you on the next video. Bye!
Nakita niyo yun sa internet, yung nagbotohan sila, yung Hollywood, tapos God, tas zero talaga, walang nag-vote sa God. Meron yung isa pa yun yung pangalan, tas may isa, vote, nag-vote dun sa isang pangalan.
Hey gamers!
Tas yung Hollywood, yun yung maraming nag-vote.
Sophie here and welcome to Cherry Pop Productions. Hey, thank you. If you're new here, welcome.
Pagdating dun sa God, walang nag-vote, ni isa, zero talaga.
And if you enjoy this video, consider giving us a like and subscribe.
So, tinawag pa ng host na Godless City.
Today we're playing because I failed my math test. So it says, uh, you arrived to school to get your math test results back.
So, parang na ano yun, na nakakalungkot.
You wonder what it says, right?
Tapos after ng nangyaring yun, hmm, nasunog yung malaking bahagi ng ano, L A.
Uh, it appears that you have failed it. Okay, your mom is on the way. Since you have failed your test, you now have to make sure your mom doesn't find out about this. So what, we have to hide our math test?
Nakikita niyo pa yung Hollywood na, alam sa may tuktok ng Hollywood, di ba nasusunog?
Okay, so let's play since I failed my math test.
Parang grabe ang galit siguro ng Panginoon nun. Kaya be careful sa lahat ng mga binibitawan nating salita kasi lalo na ang pangalan ng Diyos, di ba?
Okay, everyone, that's it for today. Before you leave, I will hand out your finals, but not you, Cherry Play Public. What? You need to stay after class.
Yung Diyos na gumawa ng langit at lupa, gumawa, lumikha sa tao, tapos hindi mo kikilalanin yung lumikha sa'yo.
Why? You need to have a talk. Uh-oh. The rest of you, come up here and get them. Okay, your math test. That does not look like a math test.
Hindi ba talagang nakakalungkot?
With a bunch of scribbles. Oh, this kid.
Kaya sobrang, alam mo kagabi, anong oras na yun, di pa ako nakakatulog kasi naano ako sa mga nangyayari, ba't ganun?
This kid only mean one thing. I failed again. So it's not the first time, okay? So what is it, teacher? Right, so you didn't do well on your test.
Apat na araw nang nasusunog yung, uh, Los Angeles.
I never did well. You failed for nine?
Hindi kaya ng bumbero na apulahin.
nine hundred thirty nine? Oh, bruh, my mom will be happy about this.
Yung fifteen percent lang ang naapula nila pero sa sobrang lakas ng hangin, hindi basta nila napapatay yung ano, apoy kasi grabe.
You can take a look at your test here. Oh my gosh, please don't tell my mom, okay? If you don't get an A on your next test, you will pass this grade. Um, I need to pass. Just gonna go home and before my mom comes home.
Ay nako, kaya gising yun, panggising sa ating mga, kahit hindi sa
Go inside the house. Right. <laughs> F. Oh my gosh. You can't even read what it's saying.
ang taga roon, kahit tayo no na nasa Pilipinas, eh,
No wonder I failed, because I can't read. All right, let's open the door. I need to find a way to hide this
Ano yun, panggising sa atin na yung mga nakakalimot sa itaas, di ba? Na napapaalalahanan tayo. Kaya pagdating sa pangalan ng Diyos, huwag natin ginagawa ng kalokohan o katatawanan kasi ibang magalit ang Panginoon. Hindi niya, sabi nga doon nung, di ba, nung panahon ni Noe, namatay ang mga tao sa pamamagitan ng tubig, di ba? Kasi ginunaw niya ng tubig ang buong mundo. Tanging pamilya lang ni Noe ang nakaligtas. Sabi naman, nangako siya, kaya 'di ba nagkaroon ng rainbow. Nangako siya na hindi niya nagugunawin ang mundo sa pamamagitan ng tubig. Pinangako niya yun. Pero gugunawin niya ang mundo sa pamamagitan ng apoy. Diba? Nakalagay yun sa Bible kung tayo nagbabasa. <sighs> Kaya tayo'y magsipagsisi sa ating mga kasalanan upang tayo'y kahabagan at iligtas tayo ng Panginoon sa kahapa, kapahamakan. Tanging siya lang makakapagligtas ng anuman. Alam mo yun, pag nandun sa sitwasyon na yun, hindi mo naisipin ang kayamanan, ang ari-arian, kundi ang sarili mo, ang kaluluwa mo, iniisip mo, pamilya mo, mailigtas mo. Kaya grabe, alam mo yung nanlulumo. Alam mo yung isang natira yung bahay niya, yung lahat ng bahay na nakapaligid sa kanya talagang natupok ng apoy. Yung bahay niya nag-iisa lang ang tanging nakatayo doon sa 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 lugar na yun, sa subdivision na yun. Grabe, parang nag-question din siya eh, bakit yung, bakit sila, bakit yung bahay ko, bakit ako? Tapos na, hindi siya, imbes na masaya siya kasi naligtas yung bahay niya, pero nakikiramay, parang nalulungkot siya dun sa nangyari, no, sa mga paligid niya. Napaka-humble pa rin niya, hindi siya nagmalaki na sinave. Alam niya ang Lord ang nag-save ng bahay niya. Grabe, na napanood niyo ba yun? Sobrang, sobrang amazed ka sa Panginoon na ililigtas niya yung taong nagtitiwala talaga sa Kanya. Kaya guys, itong nangyayari sa L A ay uh, talagang makikita mo yung galit ng Panginoon sa mga taong matitigas ang puso na hindi kumikilala sa Kanya. Kaya tayo bilang mga anak ng Diyos, kilalanin natin siya.
forty-nine. Wait, this one's cheaper.
Tayo ay uh, nandito sa mundong ito dahil sa Kanya, hindi sa ating.
This one's fifty-nine. This one's forty-nine. Why is this cheaper? Go in here. My mom's room. And this is my room.
Huwag tayong magyayabang kung anong mayroon ka.
Okay. I can blur my bed for some reason.
Huwag kang magyayabang.
Why would I do that to my bed? The only thing I love.
Dahil sa isang iglap lang, isang iglap lang talagang tupok lahat yan.
Why would I do that to my precious bed? I'm just gonna close the door. I'm gonna go play some Fortnite.
Wala tayong maipagmamalaki at wala tayong madadala talaga.
I don't even play Fortnite in real life. Whatever. Oh no, Mom's here.
Kaya wag natin gawin ang ating mga resources or kayamanan sa mundong ito na parang yun ang kaligtasan mo.
Hi. Ah, run, run away, run away, run away. Okay, fine. I'll talk to Mom. What an awful day at work. I'm so hungry. Time to make my favorite dinner. What about me? I like Mexico.
Kaya shout out. God bless us all.
I like All right, time to get the tastiest steak.
Bye-bye. See you again next vlog. Thank you.
What is this?